Yeah. Wala. Hindi. Majayjay Falls. Woohoo! Malakas din ang tubig. See? Lakas. Tang! Naliligo sila, oh. Sayang wala akong damit. Ah. May naliligo sila kuya. Ang ganda. Rainy. But it's okay. Kaya, okay. Sayang. Meron siyang Virgin Mary. And Paul. See that? Okay, ang lakas ng bagsak.
Ayan, mas malapit siya. Yay! Yay! <coughs> This is it. <laughs> And then, may nakita akong Mama Mary na nasa taas. There you go. Pupunta ako dyan. May malaking stone. Actually, rock. And finally this. There! Ang taas! Meron siyang malaking tubo. Pero sa tingin ko nanggagaling siya dun sa taas na yun. Na kinukuha nila ngayon ng tubig. Tingin ko galing dito sa falls yung tubig nila. And paakyat na ako sa Mama Mary. Pero hindi ko alam kung saan ako dadaan. Medyo mabato. Pero okay lang. Kung alam ko lang, sana nagdala din ako ng candle. But I think mag-pray na lang ako. Hello po. Yes. Mag-overnight yung mga yan dito, no? Linaw ng tubig. Ah! Bye-bye! Bayan, sandali lang. Okay na yan. Hi! Welcome, car. Oh. Yung natural view, syempre. Ang ganda dun, no?
Sayang yung sa kabila kanina. Hanggang malobat. Malinaw ng tubig. Napabayaan. Hindi ko man lang nahawakan. Ah, ang lamig! Ang lamig! Promise! Pwede mag-ano dito ng juice. Diba? Ang lamig. Ano sa ano, may... <coughs> Nakikita nyo ba yan? Kaya lang, hindi siya pwede kasi sira siya. Delikado na siyang akyatan. Ayan. Hey, nakita nyo ba yan? Diba? Hindi naman siya ganun kahaba, pero maganda sana siya kung okay pa. Pero hindi na siya okay. Ayan, nakikita nyo. Ching! Ha, medyo maiksi lang siya. At meron siyang bahay. Ang problema, napabayaan na tong lugar na to. Sa tingin ko dati, okay siya, maganda. Kasi may mga bahay kubo, oh. Kaya lang, sira na. Pati yung mga CR. Ayan. Nakikita niyo yan? Ayan, oh, sa baba. Yung nakikita niyo na yan. <coughs> Sorry. Yung nakikita niyo na yan. Ayan, sira na. Sayang, 'di ba? Maganda sana. Ayun, meron pala dun na parang ano, oh. Parang hose na ewan. Pero cute tignan. Tama, cute nga. Oh, nakikita niyo ba yun? Actually, marami ding ligaw na halaman dito. Yung mga nasa baba at saka yung mga nasa taas ng puno.
Kita niyo ba yan? Talagang nature na nature. Nakakatanggal ng stress. Di ba? Oo. Medyo mahaba siya hanggang dito. Yung tubig na nakikita nyo, galing yan dun sa falls. Sobrang lamig niya. As in, ang lamig. Pwede kang magbabad ng juice. Yung falls na pinuntahan namin, medyo malayo siya sa kabihasnan. Sobrang layo. Pero okay lang. Maganda naman yung lugar. See? Ang dami ding ibon.